Ano nga bang gagawin ko dito sa mga Hello Kitty ko, dito sa lalagyan, at bakit ko nga ba sila tatanggalin? Bali, as of now mga mare, gaya nga ng lagi ko sinasabi, naguguluhan pa rin ako. Kung ibebenta, i-let go, or iki-keep na lang. Sa totoo lang talaga mga mare, nangingibabaw na sa akin yung Team Aesthetic and Team Kahoy.
Lang.
And yung mga Hello Kitty collection ko, hindi na talaga babagay dito.
To.
Anyway, napakadami nga din palang nagtatanong dito sa cabinet display namin kung anong size, kung anong taas daw.
Daw.
Bali, metros na nga din pala yung ginamit ko dito and more than 7 feet yung taas niya. Bali, yung size ko nga din pala mga mare ay 5'2 ang height, tapos ito yung cabinet namin.
Niya.
Yung mga ibang nag-inquire, nakikita nila dito sa picture or sa video ko, parang maliit lang daw. Dito naman pala tayo sa lapad yung mga mare and ipapakita ko din sa inyo.
Daw.
More than 6 feet naman siya and nasa 73. At ito na nga yung kwento mga mare, bali itong cabinet display namin. Itong nakabox na to at itong sinusukat ko, bali ito na lang siguro yung gagamitin namin dito sa sala.
Ito.
At para naman walang masayang, gagamitin ko pa nga din itong nasa side naman.
Man.
Binabalak nga din pala namin gumawa dito ng vanity. Pero hindi din ako sure mga mare kung kakayanin namin, basta't YouTube na lang talaga yung bahala. Una talaga feeling namin eh mahihirapan kami, pero ito nag-order kami ng isang gamit. Meron din kasing nag-suggest sa amin na ito daw yung gamitin namin kapag mag-uumpisa or gumawa ng mga cabinet.
Net.
Siguro dumaan na din to sa mga FYP nyo, si Maria Teresa Carmona. Ito yung mommy vlogger na nakasama ko doon sa endorsement ng pinuntahan namin.
Na.
Ito yung isang sinuggest niya sa amin na gagamitin namin pang cut.
Like.
Electric jigsaw na pang wood cutting at ito nga na-order na namin. Excited na nga din kami ni Daddy at lakasan na lang talaga ng loob. Kung kinaya nga ni Mommy, feeling ko naman eh kakayanan din namin mag-makeover or mag-DIY. Anyway mga mare, ipapakita ko sa inyo kung ano yung gustong gawin namin dito.
Y.
Ito nga pala yung inspo na gusto ko talagang gayahin dito sa sala namin.
To. Alam.
Alam ko mga mare, meron naman din nabibili online pero napaka-pricey, tapos yung quality hindi gaanong matibay talaga.
Ga.
Meron na din kasi ako napanood ng isang mommy vlogger na hindi ka pwede maglagay ng mabibigat na bagay.
Gay.
Parang bibigay siya or parang mayuyupe, tapos yung mga takip daw nila ay madali lang din talagang masira. At hindi lang yun mga mare, nagbasa din ako ng mga reviews. Pero kung sa pagandahan yung usapan mga mare, napakaganda niyan darating sa'yo pero yung quality lang talaga. Syempre, hindi naman din natin gusto yon, lalo pa nga kung mahal yung product. Kaya napagdesisyonan na lang namin ni Daddy na mag-DIY na lang. Since meron na din kami dito ang cabinet display, i-DIY na lang namin. Bali, magpuputol na lang kami dito, tapos lalagyan na lang din namin sila ng pintuan. Pero alam nyo ba mga mare, yung first option namin, ibibenta na lang dapat ito.
Pero.
Kaya lang mga mare, sobrang laki niya talaga, tapos hindi pa namin alam kung saan namin siya isasakay kung sakali.
To. Kasi.
Kasi alam nyo ba, nung pinagawa ko to kay tatay, ginawa niya doon sa kanila, tapos nung inuwi namin dito, nahirapan talaga kami. Hindi talaga siya kakasya or hindi talaga kakayanin kung kolong-kolong lang or tricycle.
L.
Buti na lang din talaga mga mare at meron kaming kakilala na meron siyang truck, tapos pinasabay na lang namin. Balak talaga namin ni Daddy yung magiging benta dito, yun na lang ipambibili sana sa online. At dahil nga may second option naman kami at puproblemahan pa namin yung magiging transpo neto, kaya hindi na lang.
At.
Sa totoo lang talaga mga mare, first time namin ni Daddy mag-DIY ng ganito kahit wala kaming experience.
Sa.
Sa mga nagtatanong naman pala dito sa mga Hello Kitty ko, kung nabenta ko na ba, eto, nasa sako pa rin.
Siguro.
Siguro pagkatapos na lang din namin mag-DIY or mag-makeover dito sa sala namin, doon na ako magdidesisyon. So anyway mga mare, hanggang dito na lang muna for today's mini vlog. Bukas ulit.